Hello bro, ayan. So magandang araw sa mga nanonood sa ating program dito sa Karunungang Katoliko at also Brother Gabriel, ano, yung tatalakayin natin dahil sinabi mo na nga yung mga comment sa Factbusters PH.
Ayan.
Specifically ito yung comment doon sa isang video ni Brother Gabriel at ni Ka Burnok, ako, no, na sinabi mo kasi doon, kapatid ng Gabriel, na yung kay Apollo Quiboloy mas masahol pa daw kaysa sa kay Soriano. Kaya maraming nag-react doon <laughs> na MCGI.
MCGI, oo. Oo, sa documentary po namin yan.
Ibig sabihin pala masahol na yung ano, yung oo, kaya nag-react yung mga MCGI members, umiiyak.
Tama, tama.
So yan ang sasagutin natin. Sige, umpisa na natin.
Yes. Oo. So simulan na natin. Ayan na. So basahin ko po mga kapatid. Ito po ay comment ng dalawang tao. So bale, basahin ko na po lahat-lahat. Ano? Unahin ko lang si Joselito Reyes, 7187. Sa MCGI, ang aral po ay magbigay kung ano ang kaya at tao sa puso. Hindi namimilit. Di ko man lang naranasan pinilit ako magbigay ng certain amount. Nasaan ang exploitation doon? Brother Gabriel, paano ka ba na-exploit? Baka po kasi feeling mo lang na-exploit ka. Ayan. Pakisagot nga, Ka Burnok, kung paano in-exploit ng MCGI yang si Brother Gab. What kind of exploitation did MCGI do to you, Brother Gab? Ayan. Sabi ni Joselito Reyes, pa-English-English pa. Sinundan ni kapatid na Eli Villo, bakit ano ba mali sa MCGI?
<laughs>
Hindi po ako member ng ayan na nga ba sinasabi ko eh. Pero nakikinig ako kay Brother Eli. Wala pa akong naririnig na maling aral nila. Anong mali, Brad? Baka maniwala ako sa inyo kung masabi nyo ang maling aral ng MCGI. Ayan, Ka Burnok, ano? Ayan po yung... Unahin ko na lang po si kapatid na Eli Billo, Ka Burnok.
Oo.
Pangunahan ko lang saglit, ha.
Sige, sige.
Isunod natin si kapatid na Joselito. Kapatid na Eli Billo, I'm very sorry to say, no? Pero kami, nasanay na kami ni Ka Burnok, lalong-lalo na ako na nag-aalmusal ng mga negative at ad hominem comments sa mga MCGI. So, kung hindi kayo maniniwala sa amin, it's up to you. No? Hindi kami kagaya ni Soriano na nang-iimpyerno ng mga hindi nila kaanib or yung mga hindi naniniwala sa kanila. Ayan, hindi po kami ganoon dito. So, nasa sa inyo po kasi yung problema, kapatid na Eli Billo, kasi hindi ka nga po talaga member ng MCGI. Ako, naging member ng MCGI. So alam ko kung anong nangyayari sa loob. Kung sinasabi mo na walang maling aral nila, eh, I beg to disagree, Ka Burnok. Kasi unang-una pa lang sa aral ng 666, may mali na si Soriano dun eh. Sabi ni Soriano nung araw, yung 666, Papa sa Roma yun. Swak na swak parang basket. Pagkalipas ng ilang panahon, bago mamatay si Soriano, umamin siya, nagkamali siya. Pero hindi siya nag-take ng responsibility. Sino sinisi niya nung nag-ano siya, nagkamali siya, sinisi niya yung dati niyang teacher. Kasi yun daw ika yung ano, yung turo sa kanya ng teacher niya, na galing ika sa iglesia ni Manalo, na galing sa SDA. So, anong ibig ko sabihin, kapatid na Eli Villo, nagkamali si Soriano. Nagkamali talaga si Soriano doon. O ngayon, anong naging bagong interpretation sa Mi 666 ni Soriano? Kasama yung Papa doon, pero hindi lang yung Papa. Yes, Kabornok.
I-play na nga natin yung video. I-play natin yung video, nandyan na yan.
O, ito po yung video, ha? Panoorin niyo po ito, kapatid na Eli Villo.
666. Babalikan natin yung Biblia.
Ayan ha, teka lang ha. Makikita niyo po, ayan mga kapatid, meron ditong yung Vicarius Filii Dei.
13:18.
Ibig sabihin, nung araw si Soriano naniniwala sa Vicarius Filii Dei, yung computation po nung sa 666. Eh binago ni Soriano yan mga kapatid eh. Nagkamali na siya dyan eh. Binago niya yan. So ibig sabihin, may maling inaral si Soriano talaga. Tuloy natin yung video. Ayun o, pangalan ng Papa sa Roma.
13:18.
Dito'y may karunungan.
Oh.
Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao.
Ano bilang?
At ang kanyang bilang ay 666.
Ano mo? Tuwak na tuwak, kumbaga sa basket. Hindi pwedeng magkamali, may bilang na eh. Ang bilang ginagamit yan to be certain, to be exact. Ang bilang ng hayop na isang tao na mangangaral, na nagmimilagro, na makapangyarihan sa buong mundo, anong bilang? 666. Kapapa lang nandun yan.
Ayan o, narinig niyo po?
Anong bilang? 666. Kapapa lang nandun yan. Anong pangalan ng Papa sa Roma, yung Vicarius Filii Dei? 666.
Ayan, ayan. O, so, dyan pa lang mga kapatid, matindi yung mga sinasabi ni Soriano dyan. Very conclusive yun. O, sa Papa lang sa Roma, sa Papa lang sa Roma. Eh, biglang binago niya. Biglang binago niya yung sa may 666 na yon. Tapos yung binago niya, sinisi niya pa si Nicolas Perez. Eh, yun daw kasi yung turo ng teacher ko sa akin. Di yun yung naipangaral ko. Mali na yun, mga kapatid. Dahil unang-una sa lahat, sila naman yung nagsabi, eh, bibigyan kayo ng karunungang di matututulan ng sino mang inyong kaalit. Claim nila yun, nasa aklat po ng Lucas yun, mga kapatid. Paglipas ng panahon, sila mismo yung hindi kaalit. Sila mismo nagkontrahan. Kinontra mismo ni Soriano yung sarili niya. Kinontra mismo ni Soriano yung sarili niya. Hindi kaaway kumontra yung sarili niya. O, tapos anong maibabanat niya?
Brother Gabriel.
Yes, Ka Burnok.
Ayan, nasa baba na yung ano, yung video na kanyang binago, na binago na lang niya.
Opo, o, ito. Ito yung binago. O, sige po, i-play natin ha.
Ayan.
O ang Vicarius Filii Dei. Nilagyan pa nga nila yan ng kwenta.
Yan.
Para palitawin na 666. Yun daw ang titulo ng Papa. Ito yon. Pakilagay mo nga, kapatid na Daniel, paki-explain mo nga yan. Yan ang explanation ng Sabadista. Minana yan ng Iglesia ni Manalo. Papa, ayon. Pero salamat, nakatakas ako sa maling paniniwala na yan.
Oh, teka, post lang natin ha. Sabi ni Soriano, salamat daw nakatakas siya sa maling paniniwala. Anong ibig sabihin? Itinuro niya yan nung araw. Kaya ikaw, kapatid na Elio Villo, mali po yung sinasabi nyo. At mauunawa ko kung bakit. Kasi hindi nga kayo member. Hindi kayo member. Ako naging member. At pangalawa, bukod sa hindi kayo naging member, hindi ninyo inalam kung ano ba talaga yung aral ni Soriano mula noon hanggang ngayon. Anong ibig sabihin? Double standard po ang MCGI. Napakagaling nila tirahin yung Iglesia ni Cristo kasi daw pabago-bago daw nung aral. Sabi sa Pasugo ganito, sabi sa Pasugo ganyan, nagbago na. Eh pag sa kanila, hindi nila nakikita yung sarili nila. Anong ginawa ngayon ni Soriano? Ang sinabi niya dito sa may video, salamat daw at nakatakas daw siya sa paniniwala na yun na yung Vicarius Filii Dei.
Kapatid na Daniel.
Ito po ang nakalagay.
Ay, ayan, ayan. Nakatakas daw siya. Anong nakatakas? Itinuro niya kasi yun. At buti na lang, Ka Burnok, tama din yung term niya, nakatakas. Kasi tumatakas siya sa responsibility. Hindi niya tinitake yung full responsibility ng pagtuturo niya. Tinakasan niya lang, mga kapatid, yung mga tao na tinuruan niya, yung mga taong niligaw niya. Ganun po yun eh, mga kapatid. At lilinawin ko na din, Ka Burnok, hindi po totoong si Soriano kumampi sa Katoliko, ha? May mga fake news, fake news kasi na umaano, mga kapatid, na kumalat nung araw na si Soriano daw ay nagkatoliko, kumampi sa Katoliko. Hindi po. Panoorin yung video. Iniinsulto pa nung dalawa, si Halukay Ube tsaka si Soriano, yung Iglesia Katolika, na yung himala daw na nangyayari sa ating simbahan, yung mga madre daw nabubuntis. Oh, as if naman na alam nila kung ba't nabuntis yung madre. Paano naging himala yun? Ito, sensitive topic na to, ma-share ko na lang ano. Ay, na-share po dati sa amin ni Father Gilbert kasi siya nakakaano yun eh. Nakakapunta siya dati sa Roma, mga kapatid, doon sa Vatican mismo. Meron po talagang mga madreng buntis doon. Meron po. Pero yung mga madre na yon, hindi sila winalangya ng mga pare doon kagaya ng gustong palabasin ng dalawang napakasinungaling na si Soriano at si Halukay Ube. No? Na-rape sila kasi pinasok yung kanilang kumbento ng mga masasamang tao, masasamang loob. Ni-rape sila. Ang naging desisyon ng Papa, kupkupin sila doon sa Vatican. Kaya kung may madre man doon na buntis, hindi dahil sa winalangya siya ng mga pare o ng mga ano doon, At hindi po yun milagro. Walang milagro, mga kapatid, na ganong bagay na winalangya na nga. Milagro ba yun? Hindi naman ganon, mga kapatid eh. Ayan, hindi po alam yun nila Soriano. Kaya nililinaw ko po sa inyo, mga kapatid kong Katoliko, hindi po si Soriano, hindi niya gagawin yun na kumampi sa ating simbahan. Kung papanoorin niyo pa nga ng mas mahaba pa yung video, ang ginagawa ni Soriano doon, number one, damage control. Kasi meron siyang mga winalagyang tao, tinuruan niya ng mali, and then biglang tatakbuhan niya, sasabihin niya na lang, ibabanat niya yung talata na Isaias 29:24. Ito yung kasing ginagamit nila eh. Kapag si Soriano may binabagong aral, lalo na kapag sisisihin niya si Nicolas Perez, ang sinasabi, ay ito, gamitin natin ang dating Biblia. O, sila namang nangamamali sa diwa ay darating sa pagkaunawa at silang mga mapag-upasala ay mga tututo ng aral. Yan yung laging sandigan ng mga sinungaling na MCGI na nagtuturo ng mali. Sinisisi nila si Nicolas Perez. Eh, nagturo din naman sila ng mali eh. Kahit pa nasisihin nila si Nicolas Perez, eh ano naman ngayon? Eh, nagturo sila ng mali eh. At hindi nila pwede palabasin na natupad sa kanila yan yung nangamamali sa diwa. Kasi sila yung nasa totoong iglesia eh. At sila na nagsasabi na yung aral, sila yung may aral ayon sa Biblia, sila yung aral na may tama, walang makatutol sa mga aral nila. And yet sila-sila mismo tumututol sa sarili nila. Nakita niyo yun, mga kapatid? At dalawang tinutukoy po dyan. Una, yung nangamamali sa diwa. Dati mali yung pagkaunawa nila, mali yung diwa nila, mali yung naiisip nila. Hanggang sa nakaunawa sila. Eh hindi po pwedeng kay Soriano yan. Bakit? Kasi kiniklaim nila, sila na nga yung nakaunawa eh. Eh therefore, hindi dapat mali yung diwa nila. Di ba? E di lalabas eh, ang tagal nilang pinanghahawakan yung isang bagay na maling diwa. E di, hindi talaga sila nakakaunawa. Hindi pwedeng kay Soriano yan eh. At may kadugtong yung talata kasi hindi nila pinuputol yung, what I mean, hindi nila kinukumpleto yung pagbasa eh. Tutuloy ko. At silang mapag-upasala ay mga tututo ng aral. O, eh, paano natuto ng aral yan? Pabago-bago nga. Atake ng atake, eh, yung sa kanila pala bumabalik. Alam niyo po ba yung mapag-upasala? Gamitin natin ito. Ang mga nalilihis sa katotohanan ay magtatamo ng kaunawaan. Nalihis ba sila? Yes. Nagtamo ba ng kaunawaan? Definitely no. Kasi namatay at namatay si Soriano, pinaninindigan pa rin naman niya na yung 666 Papa sa Roma, pero hindi lang yung Papa sa Roma. Okay? Yun yung interpretation ni Soriano bago siya namatay. Kaya hindi siya kumampi sa Iglesia Katolika. Nagtamo ba ng kaunawaan? No. Pinangalawahan pa siya nung ano niya, ni Halukay Ube. O, parehas silang di nakaunawa hanggang sa magkanda matay-matay na si Soriano hanggang ngayon. Eh ngayon, natupad ba yan kay Daniel Razon? Paano matutupad kay Daniel Razon yan? Eh nangangaral ng debating walang kibuan, ayunong may kainan, ha? Spakol, paa ng kamelyo, nasa sa Biblia yan mga kapatid. At ang mga matitigas ang ulo, yan, hindi nila binabasa to eh, ay tatanggap ng pangaral. Paano tumanggap ng pangaral? Eh, sinisi nga ni Soriano yung pinagtanggapan niya ng pangaral si Nicolas Perez. Eh, kay Daniel Razon yung debating walang kibuan. Hindi naman aral ni ano yun eh, Soriano yung debating walang kibuan, mga kapatid eh. O kanino niya tinanggap yun? Hindi, may tinanggap ba si Daniel Razon? Wala. O, eh, balik tayo sa ang dating Biblia. Silang mapag-upasala, mga tututo ng aral. Nangatuto ba? Hindi, mapag-upasala pa rin hanggang ngayon eh. Mantakin mo ang pinapangalan nila, Ka Burnok, yung kabutihan daw na ginagawa nating mga Katoliko, lahat basta hindi MCGI, hindi daw yun valid. Ang valid lang daw na kabutihan, yung ginagawa ng MCGI. O tingnan mong kawalangyaan yan. Yan ba yung nakatuto ng aral? Yan ba yung nakatuto ng aral? Eh may aral si Kristo, meron siyang tupa, nasa labas pa eh. Paano yung tupang nasa labas na yun? Walang ginagawang mabuti? Kasi wala siya dun sa MCGI. Hindi valid yung mabuting gawa, hindi counted.
Yun lang.
Ang kakapal ng mga pagmumukha ng mga yan. Kaya kapatid na Eli Wilio, naku po, bunga lang po yan ng kamangmangan ninyo. I'm very sorry to say. At hindi ko po pababayaan yung mga kapatid kong Katoliko na madamay po sa mga ganyang paniniwala, no? Parehas lang po kasi kayo ng mga kapatid kong Katoliko na hindi member ng MCGI. Ang pinagkaiba, yung mga kapatid kong Katoliko, nag-iisip, nag-iisip, hindi basta naniniwala. Ayan. Next naman natin, si kapatid na po si Lito Reyes. <laughs> Hindi matanggap yung exploitation. Ay, ganito. Unahin ko lang muna kasi sinasabi nyo na na-exploit ba ako? Bakit, kapatid na Joselito Reyes, kapag ba, what I mean, pag hindi ba ako nakaranas ng exploitation, therefore walang exploitation na nangyayari sa MCGI? Parang ganun yung gusto nyong palabasin eh. Halimbawa, hindi ako na-exploit. Ibig sabihin, walang nangyayaring exploitation sa MCGI? I beg to disagree. I beg to disagree. May isang pagkakataon po, hindi, kahit hindi na ako, ang nagpapatunay na, ang nagpapatotoo na may exploitation dyan sa iglesia mo, Joselito, dyan po sa iglesia nyo, yung mga dati nyo pang member, 20 years, 15 years, mga nagmanggagawa pa. Simulan ko na sa naikwento sa akin mismo ng manggagawa nyo dyan. Hanggang ngayon, manggagawa yun ngayon dyan eh. Sigurado ako, hindi yun aalis. Panatikong panatiko yung manggagawa na kilala ko na yon. Ayoko lang pangalanan. Kaklase ko pa siya. Siya ang umakay sa akin sa MCGI. Nakwento niya sa akin na sila yung gumagawa dun sa may pasalamatan. Sila yung naghahalo ng semento. Sila yung nagtatrabaho dun. Walang ano, walang gear. Walang safety, ano, mga safety protocols na ginagawa dun ha. Dapat pag nasa construction, yung meron ka pang tawag doon, Helmet ba yung tawag doon? Or yung mga damit na for safety purposes? Walang ganun-ganon sila. Naghahalo sila ng semento noon. Huwag mo sabihin hindi exploitation yon. Wala naman sweldo yung mga manggagawa dyan nung araw eh. Pinaggawa sila dyan, pinag-construction-construction sila, imbis na nangangaral ng salita ng Diyos eh. Ginawang construction worker. Oh. Wala akong pakialam kung hindi ka po maniniwala sa akin. Hindi lang po ako nagpapatotoo dito. Yung kaklase ko mismo, member dyan sa inyo, pati na yung mga nandun sa may Broccoli and Friends. Ang daming nagpapatotoo doon. Hanggang ngayon, uso yung exploitation dyan sa iglesia nyo. Meron pa nga lumabas doon sa lokal ng Reddit, eh, kawawa yung kapatid. Parang matapos paggawain doon sa may KDR ba yun? Doon sa KD Rock. Yung ibang gumagawa doon, libre lang, walang bayad. Para saan daw? Sa iglesia? At ano yung sinasabi doon na magbigay ayon sa ng anong kaya at taos sa puso? Hindi naman totoo yan eh. May konsensyahan sa inyo eh. O tama, hindi ka pipilitin, pero kokonsensyahin ka. O, paano magiging taos sa puso yun?
Oo nga, grabe naman yan, no?
Eh, kinonsensya ka. Yes, Ka Burnok.
Oh, grabe naman kasi yan mga ginagawa dyan, ano? Nagcha-child labor, mga ganyan, exploitation yan, di ba?
Yes, exploitation yan. Napatunayan na po yan eh. Nung in-interview nila yung isa sa mga ano Ka Burnok nung DOLE, yung Department of Labor and Employment, isang tauhan doon. In-interview ng Broccoli and Friends, napanood ko yung ibang mga practices niyan sa MCGI, ganun eh. Ang problema, walang nagre-report, walang nag-aano, walang nagsusumpong pa sa DOLE. Pero kung may magreklamo man, tepok talaga yung mga kawalangyaan dyan, not unless kapag tatakpan nila. Siyempre, may takipang magaganap dyan. Kaya nga merong pumasok dun eh. May pumasok dun na, aba naman ang sinasabi, Ka Burnok eh, kung meron daw bang nangyayari dun, bakit hindi daw i-report or kausapin? Akala mo naman eh, ganyan sa MCGI. Akala mo naman, uubra yung i-report-report mo lang dun sa pamamahala ng MCGI yung ganyang bagay. Eh sila ngayon nagpapahintulot dyan eh. Eh for example, yung kaklase ko na naghalo pa ng semento doon para sa construction ng pasalamatan nung araw, ang kasama nila doon si Soriano. Oh, paano mo ngayon? Anong gagawin mo? Re-report ka kay Soriano? Hindi po ba exploitation to? Eh de namura ka ng malutong ni Soriano pag gano'n ang ginawa mo. Kaya po mga kapatid, wag niyo pong ipamukha sa amin. <laughs> Hindi po uubra po sa amin yung ganyang bagay po ninyo, no? Ako po, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi wala akong naranasan na exploitation, no? Pero it doesn't necessarily mean na walang na-e-exploit dyan sa inyo. Oh. Yung mga tauhan dyan, yung mga trabahador dun sa UNTV, Ka Burnok, abay, pag pinapirma pala sila dun sa UNTV, ang pinipirmahan lang nila na kontrata, volunteer lang. Kaya walang habol na benefits, walang medical ano, ganun pa lang nangyayari, hindi pala bilang isang trabahador, bilang volunteer lang. Kaya walang habol yung ibang Nagwo-work doon sa UNTV kasi volunteer lang pala sila. Oh. Ganyan po kalakaran dyan sa UNTV. Baka hindi nyo nalalaman mga kapatid kong Katoliko. Kaya po kami kaya ganito ako kasigasig para ipaalam na po kagad sa inyo. Hindi po ako naninira kasi hindi alam ko sa sarili ko, hindi ako nag-iisa. Saksi ang lokal ng Reddit, napakadaming exploitation dyan. Kaya again, kapatid ako si Lito Reyes at Eli Billo, wala na po akong pakialam kung hindi kayo maniniwala sa akin. Kasi hindi naman po kayo ang aking pake. Ang pake ko lagi, yung mga kapatid kong Katoliko na baka mapaniwala ng mga kalokohan niyo. Matagal nang patay si Soriano pero yung mass indoctrination niya, Bible exposition niya, kahit replay episode yon, may magagawang pangloloko sa kapwa-tao yon pag may nadaling inosenteng Katoliko. Ayan. So ayan po mga kapatid kong Katoliko, no? Yan po yung ating topic natin ngayon dito sa talakayan na to. Sana maging makapag-spread kami ulit ng awareness po sa inyo. Again, wag na wag na wag niyong sisirain ang buhay niyo sa pag-anod dyan sa MCGI na yan. I hope wag kayong matulad sa akin na balang araw may pagsisisihan at wag kayong matulad doon po sa mga kapatid nating Katoliko na merong asawa, kamag-anak na MCGI na nasira ang kanilang masayang pamilya, maayos sa pamilya, supposedly maligayang pamilya at nagkakaisa sa Panginoon. Ngayon, hindi na po ganoon. Ano po? So muli, ako po ang inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Ka Burnok ng Factbusters PH. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.